Guys, mataan tayo ng bobotrap. Yan, dadayo tayo doon sa kabilang, ano, kabilang fish pond doon. Sa mga sira doon. Let's go! Yan guys, pahinga muna tayo dito sa puno kasi mainit. Grabe, malayo na rin yung ating nilakad. Bale, dadayo tayo doon sa kabilang, ano, sa pinakamalawak na ilog doon. Daming mga palaisdaan doon na sira. Doon tayo dadayo. Yan guys, dito tayo testing tayo dito sa maliit na sipi ng sapa. Punta doon, testing tayo ng taan. Unang taan natin dito. Guys, basa agad tayo. Unang taan natin dito. Oh no!
Ayun guys, nandito na tayo mga idol sa ano, sa palaisdaan ng mga sira. Napakalapad dito ang palaisdaan ng sira. Ayan, at dito tayo magtataan. Ang ating huhulihin lang dito ay dawat or kalatugas. Kung may alimango, di, hindi rin masama. <laughs> Ayan. Bale nga pala guys, ang aking cameraman yung aking the only one husband. Sorry mga idol, wife pala, wife.
Ang galing.
Baka dami na aba-aba na yan. Ayun guys, kung nakikita nyo yung maliit, ayan yung kalatugas yun, tumakbo. May laman kaagad yung ating bobo trap. Ayan oh. Try natin guys na ano, bale hindi pa kami natatapos, pakita mo yung bubo natin. Ayun yung bubo natin oh. Ayun, hindi pa natin natapos. Ngayon, pagbalik natin, meron ng laman itong mga ano, itong mga ating bubo trap. Tingnan natin guys. Wow, ang dami kaagad guys oh.
<laughs> Oo nga, ang dami.
Oh. Ang dami. Balik natin mamayang gabi natin guys, papandawin to. May daming huli yung ano, tatanan natin dun sa kabila. Ito.
Yan mga idol, last na taan na natin ito mga idol. Yan. So tayo, malapit na tayo mga idol sa malawak na ilog. Pero tayo ay sirang palaisdaan na to. Idol, at hanggang dito lang muna yung aking vlog at abangan nyo bukas yung pagtaan ng aking bubo at see you next vlog at abangan nyo. Bye bye!